Guys, oh, pula na oh. Taga-adlaw na mga galitson diri ha.
Pula na, ano?
Pula na kayo.
Pula na.
Order mo na mo ha, ganan mo ano?
Ah, ito pa dyan. Ipala, ika dia.
Ay, ba niya? Pula na.
Ito na. Balatan natin yan maya bago ilagay sa loob.
Lo, lo, loob niya, lulutuin pa, no?
Oh.
Saan? Tusok-tusok.
Kung ano design?
Tupik.
Ah, para di...
Oh, kay pag naay mo pasok sa butas ng bibig, eh toothpick na, tama.
Para dili matangol sila na sila eh. Tupik. Matinga ba na ikan?
Mingaw.
Ang sausawan niya, yung Mang Tomas na lang. Ganun.
Oh.
Lahat. Iyon ko.
Kung anong gustong ilagay ng may-ari, ipakain, sausawan.
Kung anong sausawan. Pero karamihan, Mang Tomas na.
Oh.
Meron, makabili ka, nakabili kaya?
Yan, yan, Mang Tomas na, ketchup.
Meron siguro dyan.
Yan, sila na bahala kung anong gusto nilang pasawsawan.
Mang Tomas, oo.
Yung iba gusto toyo, suka, sili.
Basta ano.
Pero masarap niya yung Mang Tomas talaga. No?
Yung maanghang.